Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo ng salita ng Diyos sa buong mundo, para magpahayag ng katotohanan at ipakilala na ang Espiritu Santo na hindi natin nakikita ng mata ay ang siyang Diyos na lumalang sa ating mga tao, sa lalaki at babae, na siyang may pag-aari ng ating buhay, na siyang dapat lang nating kilalanin na ating amang espiritual, na siyang nagbibigay ng buhay sa atin para maging kaisa tayo ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos. Si Jesus ay ang Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo. Ang naging misyon ni Jesus ay magpahayag ng katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao. At tayong mga tao, hindi tayo mabubuhay at iiral dito sa mundo kung wala ang presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo sa ating katawan, sapagkat ang katawan na walang Espiritu ay patay. Kung kaya sinabi ni Jesus na ating parangalan ang Diyos sa ating katawan. At sa araw na to, ang topic ko ay Papa ng Romano Katoliko, bilang na ang mga araw. Dito sa ating mundong ginagalawan, may dalawang klase ng espiritu na naglalaban. Ang espiritu ng mabubuti at ang espiritu ng masasama. Ang espiritu ng kabutihan at ng kasamaan, at ang espiritu ng katotohanan at espiritu ng kasinungalingan. Sinabi ni Jesus na mag-ingat na huwag malinlang ng mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng aking pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at marami silang ililigaw ng landas. Una sa lahat, gusto kong ibahagi sa inyo na ang relihiyong Romano Katoliko ay hindi umaayon kay Jesus, hindi sila naging kaisa ni Jesus, na ang kinikilalang amang espiritual ay ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan. Ang mga Roman Catholic leaders, yung mga ministro dyan, honestly, mga bulaang propeta na nasa panig ng demonyong si Satanas, na ang kanilang kinikilala na kanilang Holy Father ay ang Papa ng Romano Katoliko. Ang Papa ng Romano Katoliko ay tao rin lang na katulad natin at hindi siya nakahihigit kanino man sapagkat ang kanyang buhay ay hiram din lang niya sa Espiritu Santo. Maging yung katawan ng Papa at ng mga pare na silang mga bulaang propeta, na mga kampo ng kadiliman na nanlilinlang sa mga tao na sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, ay mga Antikristo na nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Hindi tinatanggap ng mga pare na ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa kanilang katawan ay ang Diyos na lumalang sa sarili nila na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Bagkus itong mga pare ay namuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari na iniidolo ang sarili nila na silang kilalanin na spiritual father. Which is hindi iyon ikinalulugod ng ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan. Sapagkat ang ESPIRITU SANTO lang na hindi natin nakikita ng mata ay ang siyang nag-iisang Holy Father na siyang amang espiritual na nagsugo kay Jesus na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Ang layunin at misyon ko ay magpahayag ng katotohanan para ipakilala sa inyo na ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Jesus, na siya ring nananahan sa katawan ko, ay siya ring iisang Espiritu na nananahan sa ating katawan. At kapag hindi mo kinilala at sinamba ang ESPIRITU SANTO ang iyong amang espiritual at Diyos na lumalang sa iyo, ang puso mo ay magiging kaisa ng demonyong si Satanas na ang misyon mo ay manlinlang ng mga tao para lapastanganin mo ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa iyong katawan. Ganyan ang gawain ng mga pare ng relihiyon ng Romano Katoliko. Inidolo nila ang kanilang sarili na sila yung kilalaning Father na amang espiritual. Ipinahayag ni Jesus na huwag niyong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na inyong ama. Ibig sabihin amang espiritual, sapagkat iisa lang ang amang espiritual at iyon ay ang amang nasa langit. Ang mga pare ay mga tao rin lang na katulad natin. At sinabi nga ni Jesus na tanging ang anak lang ang nakakakilala sa kanyang ama at tanging ang ama rin lang ang nakakakilala sa kanyang anak. Si Jesus, ang itinataas at kinikilala niyang ama ay ang ESPIRITU SANTO na parati niyang kasama, na siyang nagsugo sa kanya na nagbibigay ng buhay sa katawan ni Jesus. Ang katawan ni Jesus, templo ng ESPIRITU SANTO. At nung si Jesus ay pinapako ng mga pari din sa krus nung panahon niya, dahil sinalungat ni Jesus ang mga pari ng saling lahi ni Abraham, si Jesus ay pinapako at pinapatay ng saling lahi ni Abraham ng mga paring saserdote dahil hindi nila tinatanggap na si Jesus ay Mesiya at anak ng Diyos. Dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan at ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na lumalang sa sarili nila at hindi ang Diyos ni Abraham na sinungaling. Dahil si Abraham ay sinungaling din. Kaya sinabi ni Jesus na ang sinungaling ay anak ng demonyo. Ang Papa ng Romano Katoliko at ang mga pari, hindi nila kilala kung sino ang Diyos na lumalang sa kanila na may pag-aari ng kanilang buhay. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan sa ating bansa ay kulto ng mga Espanyol at kulto ng demonyong si Satanas. Ang ating bansa na siyang lupang hinirang ng Diyos ng Banal na Espiritu ng ESPIRITU SANTO na ang totoong pangalan ay Maharlika, ay sinakop ng mga Espanyol gawa ng hari ng Espanya na Judas na si Philip II na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko. At binura ng mga Espanyol ang totoong pangalan ng ating bansa na Maharlika at pinalitan ng pangalang Pilipinas na sinunod sa pangalan ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II, kung kaya naging Pilipinas ang pangalan ng ating bansa. Yan ang katotohanan na gustong ipabatid ng ESPIRITU SANTO sa pamamagitan ko. Ang aking katawan ay templo rin ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magpahayag ng katotohanan sa buong mundo na siya lang ang dapat kilalanin na Holy Father na Amang Espiritual na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, ang siyang dapat nating sambahin at parangalan. Ang mga pare na sumasamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan na hinihikayat kayong magrosaryo ay mga bulaang propeta at mga antikristo na sa panig ng demonyong si Satanas. Hindi sila naging kaisa ni Jesus na itinataas ang pangalan ng ESPIRITU SANTO ang dapat lang kilalanin na Holy Father. Bagkus gumawa sila ng kanilang pinakapununong saserdote at iyon ay ang Papa ng Romano Katoliko, siyang kanilang iniidolo at tinatawag na Holy Father. Honestly, ang Papa ng Romano Katoliko, ngayong si Francis, bilang na ang mga araw niyan. Di magtatagal, babawi ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa kanyang katawan, mamamatay siya at lilisan dito sa mundo. At dahil hindi niya itinuro ang katotohanan at hindi niya ipinahayag ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO lang na nasa katawan nating mga tao ang dapat kilalanin na Amang Espiritual at Holy Father, ang Papa ng Romano Katoliko, kapag lumisan na yan dito sa mundo, ang kanyang kaluluwa ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos sa langit sapagkat hindi niya itinuro ang katotohanan at hindi niya pinakilala si Jesus bilang Mesiya at bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. Ang Papa ng Romano Katoliko ay Antikristo, bulaang propeta, at sugo ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Ang ating bansa, ang siyang lupang hinirang ng Diyos, ay muling ipapanganak ang pangalang Maharlika dahil yan ang totoong pangalan ng ating bansa. Honestly, si Tatay Digong ay siyang isang pinili niyang leader na spiritual warrior sa ating bansa na ngayon ay pinagkakaisahan ng mga punong saserdote ng Romano Katoliko at ng mga dilawan, silang mga kampo ng kadiliman na nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Hindi sinasamba ng mga pari, hindi sinasamba ng mga dilawan ang ESPIRITU SANTO sa kanilang katawan na siyang Diyos na lumalang sa sarili nila. Si Tatay Digong, honestly, minura niya ang mga pare ng Romano Katoliko at sinabi niya na stupid at walang common sense dahil ang sinasamba ng mga pare ay mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan na inukit lang ng kamay ng tao. Hindi nila sinasamba ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Jesus na siyang may pag-aari ng kanilang buhay. Ang mga pare, honestly, ay mga bulang, propeta at mga antikristo na sa panig ng demonyong si Satanas ay mga naging tagasunod ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II at ni Ferdinand Magellan na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko sa ating bansa. Narito na tayo sa huling panahon at ang misyon ko ay gisingin ang inyong puso't isipan at tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang inyong katawan at tanging ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa ating katawan ang dapat lang nating kilalanin na ating Amang Espiritual at Diyos na lumalang sa atin, na parati nating kasama ang nagbibigay ng buhay sa atin para maging kaisa tayo ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos na maging anak ng Diyos na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Sapagkat yung mga tao na ipinanganak sa laman ay dito lang yung nagmula sa mundo, ngunit ang mga tao na muling ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO ay siyang mga naging kapatid ni Jesus sa Espiritu na ang tanging kinikilala nilang Amang Espiritual at Diyos na siyang Holy Father, ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa kanilang katawan, nananahan sa ating katawan. Narito na tayo sa huling panahon. Ang labanan dito sa ating mundo ay Armageddon. Pag sinabing Armageddon, labanan itong espiritual. Espiritung mabubuti laban sa espiritung masasama at espiritu ng katotohanan laban sa espiritu ng kasinungalingan. Si Satanas ay ang Diyos ng kasinungalingan, siyang espiritu ng mga espiritu ng ama ng espiritu ng kasinungalingan. At ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Jesus ay ang Ama na siyang espiritu ng katotohanan. Dahil ang ESPIRITU SANTO ay ang siyang lumalang kay Jesus sa sinapupunan ni Birheng Maria, ay ang Diyos na nagsugo kay Jesus para magpahayag ng katotohanan na sabihin ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at dapat sambahin ng tao ay ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa ating katawan na siyang kilalanin na Amang Espiritual dahil ang ESPIRITU SANTO ay ang siyang Alpha at Omega. Honestly, bilang na ang araw ng demonyong si Satanas at bilang na rin ang araw ng Judas na Papa ng Romano Katoliko na si Francis.
Di magtatagal, babawiin ng ESPIRITU SANTO ang buhay na pinahiram kay Francis na siyang Papa ng Romano Katoliko at mamamatay ang Papa ng Romano Katoliko dahil hindi pinahayag ng Papa ng Romano Katoliko ang katotohanan at hindi niya pinakilala sa buong mundo na ang ESPIRITU SANTO lang ang dapat kilalanin na Amang Espiritual at Diyos na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. Hindi patatawarin ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng Papa at dahil doon, dahil marami siyang nilinlang ng mga tao at naligaw ng landas ang kaluluwa, na kalabanin ng ESPIRITU SANTO, ang Papa ng Romano Katoliko, yung kanyang kaluluwa ay sa impyerno mapupunta at makakasama ng demonyong si Satanas na sinungaling na siyang Diyos ng mga sinungaling. Ang mission ko ay magpahayag ng katotohanan. Ipahayag na si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO na sa katawan ni Jesus ay ang siyang Diyos Ama at Amang Espiritual na nagsugo kay Jesus ay ang nag-iisang Diyos at Espiritu na may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng buong sangkatauhan. At walang sino mang tao ang makapanlilinlang sa ESPIRITU SANTO dahil ang ESPIRITU SANTO ang lumalang sa tao, sa lalaki at babae. Sinabi ni Jesus na sa huling mga araw, magkakaroon ng gera ang mga bawat nasyon, which is nangyari yan kahit pa nung World War I at World War II, naglaban ang mga bawat nasyon. Sinabi ni Jesus maglalaban ang bawat kaharian, yun nga, mga bawat nasyon. Sinabi ni Jesus na magkakaroon ng mga kalamidad, ng gera, ng mga trahedya. Sinabi niya magkakaroon ng taggutom, ng mga lindol. Honestly, itong mga nagaganap sa ating mundo, yung mga natural disaster, hindi iyan climate change na gawa ng kalikasan. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na makapangyarihan ay ang siyang lumalang ng langit at lupa. Yung mga wildfires, storm, wind storm, kahit maging sandstorm, lahat yan, mga parusa ng banal na Espiritu, ng ESPIRITU SANTO sa mga tao, sapagkat maraming mga tao ang tumalikod sa Kanya at naging mas maibigin sa kanilang sarili at pera. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at ang mission ko ay magbahagi ng Ebanghelyo. Sinabi ni Jesus na sa huling panahon nga, yung kung anong mga magaganap, ito nga mga lindol, mga trahedya, gera. Sinabi ni Jesus na huwag mabahala sapagkat ito'y pasimula lang ng paghihirap. Hindi pa ito ang katapusan. Sinabi ni Jesus na mahahayag muna ang mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos at yun na ang katapusan. Ang mission ko ay magbahagi ng salita ng Diyos patungkol kay Jesus at patungkol sa ESPIRITU SANTO para makilala nyo kung sino nga ba talaga si Jesus at kung sino ang ESPIRITU SANTO sa buhay ni Jesus. Bakit si Jesus nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO?
Ang ESPIRITU SANTO na hindi natin nakikita ng mata ay ang siyang DIYOS Ama na nagsugo kay Jesus, na siyang lumukob kay Birheng Maria, kung kaya si Jesus ay nabuo sa sinapupunan ni Birheng Maria. Si Maria ay ang babae na pinili ng ESPIRITU SANTO dito sa mundo para magdalang tao, para isilang si Jesus, at si Jesus ay maging Mesiya ng Banal na Espiritu para magpahayag ng katotohanan. Narito na tayo sa huling panahon at ang mission ko ay ipakilala sa inyo ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO, ang Espiritu ng katotohanan na ang Diyos ng hustisya, Diyos ng katarungan at Diyos ng katotohanan. At ang mga pari ng Romano Katoliko ay mga bulaang propeta, mga antikristo at kampo ng kadiliman na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO sa puso nila na siyang Diyos na lumalang sa kanila na may pag-aari ng kanilang buhay. Bagkus itong mga pari ay nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO. Narito na tayo sa huling panahon. Ang labanan dito sa mundo ay Armageddon. At bilang isang pinili ng Banal na Espiritu na spiritual warrior niya, ang mission ko ay itaas ang pangalan ng ESPIRITU SANTO sa buong mundo na siya lang ang nag-iisang Amang Espiritual at Holy Father na dapat lang sambahin, kilalanin ng tao at papurihan para maging kaisa tayo ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos. Na maging anak ng Diyos na ang tanging kinikilala lang na Holy Father ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan at hindi ang Papa ng Romano Katoliko na isang sinungaling at impostor na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO, na iniidolo ang kanyang sarili na siyang tawaging Holy Father dito sa lupa. Ang Papa ng Romano Katoliko, ang kanyang buhay, ang may hawak niya ang ESPIRITU SANTO rin. Walang kakayahang lumikha ng sariling buhay ang Papa ng Romano Katoliko. Ngayon, tong Papa ng Romano Katoliko ay may sakit at humihingi siya ng dasal sa mga tao na ipagdasal siya. Yung mga pare, nag-aano sila ng mga vigil para daw ipagdasal ang kanilang pinaka Holy Father. Pero yung Holy Father nyo, hindi yan gagaling ng dasal nyo dahil hindi naman kayo pakikinggan ng ESPIRITU SANTO dahil bilang na ang araw ng Papa ng Romano Katoliko. Ang Holy Spirit ang may hawak ng buhay ng Papa ng Romano Katoliko. At bilang na ang araw ng Papa ng Romano Katoliko dahil babawiin na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na ipinahiram sa kanya kung kaya siya'y mamamatay at lilisan dito sa mundo. Tayong mga tao ay traveler lang dito sa mundo.
Na binigyan lang ng Espiritu Santo, sorry, ng pansamantalang buhay para manatili dito sa mundo at maglakbay ng pansamantala dito sa mundo. Darating ang araw, babawiin ng Espiritu Santo ang ating kaluluwa kung kaya tayo mamamatay at lilisan dito sa mundo. Pero ang ating kaluluwa, babalik yan sa Espiritu Santo para humarap sa paghuhukom base sa ating mga gawa at pananampalataya. At kung dito sa lupa, hindi mo kinilala, hindi mo sinamba ang Espiritu Santo na nasa iyong katawan ang siyang iyong amang espiritual at Diyos, na siyang lumalang sa iyo na parati mong kasama, ang iyong kaluluwa ay hindi kikilalanin ng Espiritu Santo na anak niya at kapatid ni Jesus sa Espiritu. Sapagkat hindi mo tinanggap ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang iyong katawan at ang Espiritu Santo na nasa iyong katawan ay ang siyang Diyos na lumalang sa iyo na parati mong kasama, na siyang nagbibigay ng buhay sa sarili mo. Kaya ka nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Ang Papa ng Romano Katoliko na iniidolo nyo ay walang magagawang tulong sa inyo para maligtas ang inyong kaluluwa na huwag mapunta sa impyerno. Bagkus ang Papa ng Romano Katoliko ang manghihikayat sa inyo para lumayo kayo sa Espiritu Santo at siya yung kilalanin yung Holy Father para ang kaluluwa nyo ay mapunta sa impyerno. Ang Papa ng Romano Katoliko ay Antikristo, bulaang propeta, sinungaling, at hindi siya naging kaisa ni Jesus ng Espiritu Santo ang kinikilalang Holy Father, kundi ang iniidolo ng Papa ng Romano Katoliko na Holy Father ay ang kanyang sarili. Hindi kayang iligtas ng Papa ng Romano Katoliko ang kanyang sarili sapagkat tao din lang siya na katulad natin. At bilang na ang araw ng Papa ng Romano Katoliko. Kaya sa mga tao na nakikinig sa aking video, hinihikayat ko kayo na tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Jesus, na templo ng Espiritu Santo ang inyong katawan. Magsisi na kayo at magbalik loob kayo sa Espiritu Santo, tumalikod kayo sa pagsamba sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan, dahil hindi nalulugod ang Espiritu Santo sa mga gawain ganyan na sumasamba kayo sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan sa halip na sa Espiritu Santo na nananahan sa inyong katawan. Sa oras na bawiin na ng Espiritu Santo ang inyong kaluluwa sa inyong katawan, mamamatay kayo at hindi kayo maliligtas ng inyong mga rosaryo, santo-santuhan, ng mga rebulto na dinala ng mga Espanyol sa ating bansa. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay kulto ng mga demonyo ng satanismo na nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Ito na yung katapusan. Ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang Holy Father na dapat niyong kilalanin, papurihan, ibigin ng higit sa lahat, at paglingkuran para maging anak kayo ng Diyos, na maging anak ng Espiritu Santo, na maging kapatid ni Jesus sa Espiritu, para ipanganak muli ang inyong kaluluwa sa Espiritu at maging anak ng Diyos.
Ang Papa ng Romano Katoliko, honestly, ay bilang ng mga araw. Yung araw ni Satanas, na demonyo na nagmamataas sa ESPIRITU SANTO, bilang na ang kanyang mga araw. Sapagkat mahahayag sa buong mundo ng ESPIRITU SANTO lang na nananahan sa ating katawan ang nag-iisang Holy Father. Yung mga tao na magre-repent at magbabalik loob sa ESPIRITU SANTO, maliligtas kayo dahil patatawarin ng ESPIRITU SANTO inyong kasalanan. Pero kung kayo'y mananatiling Judas, tarantado, na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO at iniidolo nyo ang sarili nyo na kayong mga pari ang spiritual father, at ang papa nyo ng Romano Katoliko na si Francis, ang inyong Holy Father, mamamatay kayong lahat dahil kayo'y mga ulupong at mga kampon ng demonyong si Satanas. Mag-repent na kayo hanggat may panahon pa, dahil sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan nyo, patay kayo. Kayong mga bulaang propeta ng Romano Katoliko, tanggalin nyo na yung mga abito nyo. Dahil hindi nyo kayang linlangin ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa inyong katawan na siyang Diyos na may pag-aari ng inyong buhay. Talagang talaga sinasabi ko sa inyong mga pare na kayong lahat ay mga ulupong na nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO na nangahas kayong mangaral ng salita ng Diyos na hindi nyo tinanggap kay Jesus ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na lumalang sa inyo. Puros kayo mga antikristo at mga bulaang propeta. Darating ang panahon, ibabalik ng ESPIRITU SANTO si Tatay Digong para muling mamuno sa ating bansa. Dudurugin niya ang simbahan ng Romano Katoliko at muli niyang ibabalik ang pangalang Maharlika dahil yan ang gusto rin ni Tatay Digong. Ang ibalik ang pangalang Maharlika at durugin ang simbahan ng Romano Katoliko na siyang dinala ng mga Espanyol para matapos na ang pagmamanipula ng mga pari sa politika sa ating bansa at babaguhin ng ESPIRITU SANTO ang ating bansa. Muling magliliwanag ang ating bansa at makakalaya sa mga kampo ng kadiliman na siyang nanakop sa ating bansa. Ang Roman Catholic leaders at ang American leaders na nanakop sa ating bansa ay mga ulupong at talakdan na silang mga kampo ng kadiliman na naghasik ng kaguluhan at kahirapan sa ating bansa. Muling itataas ng ESPIRITU SANTO ang ating bansa at magiging siyang liwanag sa buong mundo. Gagamitin ng ESPIRITU SANTO ang ating bansa dahil yung ating bansa ang siyang lupang hinirang ng ESPIRITU SANTO na siyang nag-iisang Diyos at Amang Espiritual na nagsugo kay Jesus. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!